What's up mga kamigo? Welcome back to our YouTube channel. At kung bago ka pa sa aking YouTube channel, huwag kalimutang i-subscribe, pindutin ang notification bell para updating po kayo sa mga panibago kong ina-upload na video. So another content, another moment to my YouTube channel. So yun nga mga kamigo, antabayan natin yung mga ka ating kamigo na ganap buhay sa dito sa West Philippine Sea. Samahan niyo ako mga kamigo, tutukan ang ating mga kamigo. Let's go! Yun nga mga kamigo, dito na sa, tayo sa spot na kung saan yung ating mga kamigo ay naghanap buhay. Ay, may huli na si kamigo. Ilang huli na kamigo? Kailan na ito?
Eh, pa dalawa pala.
Ah, padalawa pala. Ah. So yun nga, iikot natin yung ating vlog o camera sa ating mga kamigo. Aba! Oh my God! Wow! Dami na. Malalaki na pati mga kamigo. Hmm, mangilo na.
Sana all.
Hmm. Lalaki mga kamigo. At meron pa rin namang kahit katamtaman mga kamigo. Ayan, yung ating mga kamigo naghanap buhay dito sa unahan. Dito po kami sa West Philippine Sea mga kamigo. Ayan, shout. Ah. Yellowfin mga kamigo. Malalaki. Uh, pamain nila yata dito sa unahan mga kamigo. Yung iba ay ah, marami na pala ito. <laughs> So yun nga mga kamigo, shoutout nga pala sa aking mga sub solid subscriber at sa mga silent viewers natin. Ayan, shoutout. Mega mega love shoutout. At uh, shoutout din nga pala kay Princess Freya at Kabitenyo Farmers. Ayan, shoutout din kay Aisel Villanueva.
Op, op, pinsan. Ye. Pakul na, nadali.
Ah! <laughs> So yun nga mga kamigo, hindi muna tayo maghanap buhay. Gawa ng kailangan natin magpa-kondisyon. Gawa ng sisisid tayo mamaya. Oh At hindi na tayo pwedeng magpagod at gawa ng kailangan ng kondisyon ng katawan natin mga kamigo. Ayos yan, pang-ihaw kaya Santi.
<laughs> Ay, inihaw na nga yung aking huli ni Mais ay. Huli sa plastic. Ayan.
Sino kaya yun? Nandun pa.
Ha?
Yung paborito na yan ay.
Ihaw, pag hindi ihaw, laga. Pag hindi laga, pirito.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
<laughs> Ayun, mga buhay pa mga kamigo.
Oh no!
Kailan na kuya? Kailan na ikaw? Wala pa. Wala pa. Wala pa. <laughs> Wala pa. Meron ka malaki. Ah, kumusta? Yeah. Ano ting? Di pa na yan ay. <laughs> Hindi ka mangangalay na yan. <laughs> Uh! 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 Ah, ito mga kamigo. Puro laglag cellphone. Aba, marami na
Oh my God! Wow!
rin. Huli ng ating kamigo. Oh, shout out daw sa mga taga Dinahican. Lalo-lalo na kay Ronsel, Ronsel T V. Ang ating mga kamigo. Ayan, shout out daw sa mga taga Catanduanes. Kaya huli na tay. Marami na ba?
Meron na rin konti.
Ito ang huli na mga taga Catanduanes. Oh.
Kulang pa. Kulang pa para pang living. Wala pang panggatas.
Ayun, shout out daw Joseph. <laughs> Wala na. <laughs> Nagsarili na, nagsarili na. Ating mga kamigo na ating bagong kasamahan. Shout out kay Pare Anthony.
Wala, puro lagot. Paano masabi? Ito isa na.
Hindi masaya guys.
Ah, dito na tayo sa spot mga kamigo. At yung ating isang Mister Pasiro ay nag-ayoma.
Walang masibad.
Ah, <laughs> pagod niya sa ilalim, oh, galing sa makina. <laughs> Butol-butol ang pawis. <laughs> Ay, ate kapitan. Oh, kanino tong huli? Ay, sa akin pala. <laughs> Ah, ate mga amigo.
Ilayo mo muna, Kusmar.
Ah. Ay. Ah. Ah. Uy.
Sana all.
Uy.
Tigbak na.
<laughs>
Dapat pala pinukpok ko sa ulo ni Gama.
Ay, sino itong tali na itong ha?
Ah, di talagang natin yan.
Oh, yeah, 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 yeah.
Ay boss, kasama.
<laughs>
Camera mo na. Shoutout!
Shower up.
Shout out na kay Dayan. Oh, bayan oh.
Shoutout kay kay Eric!
<laughs>
Eric De Rosa!
Shout out to sa may isang anak.
Ayan. Yo talagang.
Ayan po yung pinakamatibay.
Ayuha, ayuha.
<laughs> Bakit ka di camera?
<laughs> Ayun. Ayun, kamigo.
Nagigitara eh.
Bena, bena, bena.
Ah, gilupin, dakla.
Oop. Dali, dali, dali.
Ah, ah, ah.
Uy! Uy! Yeah, laki.
Pinukpok ko ba ako? Yo, yo, pinapatagal pa rin. Ba't may, may nagbibideo eh?
Yeah. <laughs> Uh.
Ay, nga huwag naman yan. Mamaya payak-iyak na naman yan.
<laughs> Ayan, ang huli. Ata, mga kamigo.
Oo, ihampas na naman.
<laughs>
Mamaya ko yung paglinisin mo si, si Gama itong tagil, tagiliran ito.
Payak-iyak yan. Mamaya payak-iyak yan. Ito ano naman yan.
Puro ata. Ano may sip-sip. <laughs>
Iba, boss.
Ayan.
Iba ang may punan.
Ayan, aba. Ata, mga kamigo.
Guys.
Ata versus wala.
<laughs>
Yawa.
Ano nga ito? Cooler.
Ata versus wala ba? Agoy na lang.
Dahil-dahil ata sa papa niya ay hindi kumuha ano.
Dami akong ata doon sa bangka, dalawa. Dalawa buti ko doon.
Ayan, shoutout nga pala sa kababayan ko dyan sa Cagbalite. Ayan, mega mega love shoutout. Salamat sa mga tumututok sa aking YouTube channel.
Wala total.
<laughs> Wala na daw asukal to. <laughs>
Shout out. Isang aming wala sibuyas.
Wala sibuyas.
Wala asukal.
<laughs> Wala asukal.
Wala.
Wala sili. Wala
Puro wala. Walang huli. Walang huli.
Tapos wala pa talagang huli.
Sorry, nasasaktan ako.
Padalawang araw at padalawang gabi na tayo mga kamigo, hindi pa tayo nakakarya.
Ngade ngade ni immigration di. Yo mileli.
Ito lang, ha, happy lang tayo. <laughs>
Kamigo, miga.
Ayan. Shoutout daw kay Dayan. Yeah. <laughs> Huwag kang mag-alala at babalik din daw siya. <laughs>
Wala guys. Daan-daan lang guys.
Ayan. Ah.
Doon naman sa guys, sa ulian baka marami silang huli guys. Mamaya pa.
Dito na tayo sa spot. Yung ating mga kamigo, dito ulit tayo. Back to una naman tayo mga kamigo. Oh, paano na yan? Aba, sabi ko sa'yo ay.
Sabi ko nga sa'yo, lamayan mo ko eh.
Paglamayan mo daw siya.
Lamayan mo ko dito sa, ano, kahirapan.
<laughs>
Sorry, nasasaktan ako.
Sabi ko sa'yo, yung chicks, dapat
Sabi
Tapos sa harapan,
sinasabi mo sa chick mo, chicks mo ay ko na. Maghanap buhay lang, huwag yung... <laughs>
sa harapan eh, lumalapit ka.
Dahil kay Santo, ya dami no. Nay, lalaki. Nay, tapos fifty kilo. Kaya mga kamigo, kainitan ng araw, kahit pa paano ito mga ito ay hindi na nasuko. Dahil sa kanilang pamilya mga kamigo. Kaya, yeah, yeah. <laughs> Ano? Yeah. Ano ba naman yan? Yun. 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 Yan. Parang Antonio lang talaga malakas. Ayan, may pang, ano daw, may panggatas na sa si Totoy.
Pambayad na sa utang!
May pambayad.
Gago! Tubo lang pala ito!
<laughs>
Shout out sa asawa ko, huwag ka mag-alala. Nagsisikap, nagsisikap ako rito para may bayad tayo sa utang. Wala lang pambayad sa utang.
Puro lang utang. <laughs>
Nagkakarera ko yung sa amin dalawa ni Iking. Nagkakarera!
Dali.
Nagkakarera! Oh, shout out guys!
Yeah.
Ito na! Ito na sila! Kulang pa kulang pambayad sa utang.
Aba.
Guys, guys.
Yeah. Ayan na. Siba. <clears throat> Sibad-sibad na mga kamigo. Aba, sa aba.
Magulo yung aming kasama.
<laughs> Ayan, shout out na sa taga Sorsogon. Magkikita din ako.
Shout out sa'yo.
<laughs>
Malapit na tayo magkita.
Oh. Dali.
Ay,
Ah, akin din ang numero ko yung zona. Iba na may bato-bato hayop. Lulos. Lulos.
Shout out kay Kumare!
Uy.
Utangin mo lang ang asawa ko at makakabayad din ako pag malapit na ako yumaman.
Dala.
Ilan na lang kulang.
Laki.
Malapit na ako maibol. Utang ko. Shout out nga pala sa taga-Tabaco, yung doon sa Palawan sa Barak sa amin. Kay ate, baka naman daw si Jimmy.
Oh, shout out daw. Kay ate.
May naiba.
Ara!
Aray!
<laughs>
Aray!
Ito na.
Binisto na si Kuya Jimmy.
Sino kaya ang magwagi sa tatlo?
Matla-matla daw kayo ate. Shout out sa iyo.
Ang kaalaman, sino kaya sa tatlo ang magwawagi?
At saka shout out kay Ting.
O, apat pala, apat.
Mamimili ka daw ate, kay Ting o kaya kay Jimmy. Sana naman kung mapanood mo itong, itong video na ito.
Oh.
Bahala ka na mamili. Kay Coron, huwag ka na kay Coron. Matulo yun.
Baka makagawan pa naman ng paraan.
Ayan, ating mga kamigo. Ayan, shoutout nga pala sa aking mga pinsan dyan sa Cebu. Ayan, kamag-anak ng papa ko. At shoutout din sa aking papa at sa aking lola. At shoutout din din sa aking auntie nasa Sweden. Ayan, ingat kayo palagi. Uh, at shoutout din nga pala sa
Eh pare, shout out nga pala sa mama ko nasa Amerika.
America Street. <laughs>
Malapit na! Malapit na kumain doon!
uh, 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 uh. Kaya to. Ah. Kaya ito. Ayan, huli na naman kay Kuya Sante, mga kamigo. Iba talaga pag ata. Ah, si Badin dito kay Kiking nga ba? Talaga naman.
Kung makadali man ako.
Dito tayo. Para makita nyo ang galawan ng isda. Ayun, eh. Ayun. Iba talaga pag may ata, mga kamigo. Mas lamang ang ata pag may ata, mga kamigo. Ito ay plastic lang kay Kuya King.
Ganda rin yung plastic sa katabi.
Hindi plastic. Ah, silipin. <laughs> Diretso lang.
Tinda pa yata, sobrang bigat ng tinda ay.
<laughs> Aro! Maliit lang pala mga kamigo. Ay, tulingan. Tulingan mga kamigo. So yun nga mga kamigo. Puputulin na natin ang video ito. Dahil uh, maghanap, maghanap buhay pa tayo ng pa-jab-jab lang para kondisyon lang ang katawan mamaya. Oh. Peace up.